Ano, magtataga ka din? Ay, naku, kala mo naman. Alis ka dyan, magsisilab si tatay. Oh. Aapoyan ni tatay yan, oh. Yung mga dahon, oh, dami, oh. Oh. Oh, sisilaban ni tatay yan, oh. Sisilaban yan. Ang dami kasing dahon. Yan baga ang inaano, ah? Oh, ay bakit? Ayaw mo. Ay, nakikialam naman ang bata, oh. Ito po ang batang ito, makulit, oh. Kala mo, mao, nakapa. Ha?
Mama, flowers.
Ala, oh, may flowers. <laughs> May flowers doon sa dingding, ano? May flowers baga? Ang galing naman. Toink. <laughs> Halika na dito. Ah, napakakulit talaga eh, oh. Hop, hop.
Sige, maapoyan ka.
Halika dito, ah, mag-aapoy si tatay.
Sige ka.
Abay na. Umikot pa eh.
Sige, maapoyan ka. Masusunog ka. Sige ka.
Halika dito, halika dali. Masakit yan, masakit.
Masunog ka, masunog ka?
Oo.
Gusto mo masunog ka? Gusto mo?
Ang daming dahon, ano? Ang tagal na ka, ang daming kalat, oh. Hindi kasi napupuntahan. Atong loop. Ay, naku. Ah, halika na, halika na.
Diyan.
Hi, guys! <laughs> Ganito, ganito ka. Hi, guys! Ayan, narito kami sa bukid. Sa lupa ni Hiraya. Titingnan natin tong mga tanim namin. <laughs> Yung mga tanim namin na kalamansi. May ilang ano na tatay yun? May 3 taon na, dalawa. May 2 taon na ano? May 2 taon na <laughs> pero kasing liit ko pa rin. <laughs> Hindi pa rin lumalaki. Ewan ko ba kung bakit ganito. Yung nabili namin mga pananim. Aba, ay oh, hanggang ngayon, hindi pa rin <laughs> tumataas. Kung makikita nyo lang yung mga unang vlog ko, parang ganyan pa rin siya kalaki. <laughs> Ay, hindi pa rin siya tumataas. Ito na mga lukban na tinanim ko. Ayan. Teka, pakikita ko sa inyo. Tumaas naman siya. Ang problema, ayan, punong-puno naman ng tinik. Ay! Anak, naku po. Anak! Abang kulit eh. Halika dun sa mama ko, magbabalag tayo. Dun. Tingnan natin yung ating magbabalag tayo. Halika. Dito. Dito tayo. Titingnan natin yung ating kalamansi.
Oh, kita mo na, halika. Alin masakit, alin? Patingin nga, tinan nga ni mama ko. Alin? Alin masakit? Ah, yung paa mo masakit. Eh kasi maliit na to, palitan na natin, ano? Papalitan na natin. Halika, bubuhati ka na lang ni mama. Hi, guys! <laughs> Ayan na yung, ito yung aming mga pananim. Yung mga tinanim, mga pananim. Ayan yung aming mga tinanim. Hanggang ngayon, ganyan pa rin siya kaliit. Hindi pa rin siya nataas. Ah, ito naman yung binili namin na lukban. Ayan, medyo maganda-ganda naman yata siya. Ah, ito, nagbunga na. Oh, nagbunga na to kalamansi namin. Pero yung ano niya, katawan niya, hindi pa rin maganda. Alin, anak? At na may lupa. Ah, sige, tatanggalin ko lupa. Halika. Tatanggalin natin lupa muna. Ito, nag-aapoy si tatay, oh. Nag-aano ng ang mga sanga ng niyog kasi napakadami ng mga sanga ng niyog. Matagal na kasi kaming hindi napupunta rito. Kaya yung mga pananim namin, yung ibang mga kalamansi namatay na. Hindi kasi namin nadidilig. Yung iba naman, maganda. Yung ibang mga puno naman, <laughs> ganyan pa rin siya. Katulad ko pa rin, maliit. <laughs> Hindi pa rin tumataas. At yun ang mga aking lukban ay puro talaga mga tinik. Mataas na nga siya pero matinik naman. Tapos ito nga rambutan na binili namin. Ayan. Tumaas na rin naman siya. Hindi nga namin nadidilig to eh kasi medyo malayo to sa lugar namin. Siguro mga 20 minutos or 15 minutos na pagta-tricycle. Eh may alaga naman akong bata kaya hindi kami napupunta rito lagi. Anak, matinik ka. Oh. Nagbunga naman siya kaya lang ayan oh. Dalawang piraso, napakatagal na nito eh. May isang taon na or ay dalawang taon na tong kalamansi na to eh. Hanggang ngayon ganyan pa rin yan. Ay, siya. Oh. Halika anak. Dito, iikot tayo dito. Huwag dyan, oh, may hayop dyan. Ay, may ano, may, oh, ito. Malago-lago ang ano nito, dahon nito. Maganda-ganda. Kaya lang, di pa rin siya nagbubunga. O, dito sa kabila, anak. Yan, hanggang dito lang yung sa amin kasi ito, iba ang may-ari ng kabila niyan. Hanggang dito lang yung sa amin. Yan, yan, hanggang dyan lang yan. Ito yung pag-itan yan. Yung mga halaman na yan. Yan. Ito, mataas na tong kalamansi na to. Ito lang yata yung maganda sa nabili namin sa kaibigan ng mister ko. Yan, yan lang yung magandang pananim na nakuha namin. Mataas-taas na. Pero marami siyang dapulak. Oh, daming dapulak. Yan oh. Hindi nga namin ito naaasikaso eh. Kasi nga, may alaga akong bata. Hindi kami lagi nakakapunta dito. At yung mister naman ay naaano sa pamimili ng bote.
Ay! Halika, hindi atin dyan. Halika dito, dito. Baka iki ano dyan, maahas.
Ha?
Maahas. Halika. Ay, ang kulit mo naman eh. Ay, dito na nga tayo kay tatay, oh. Halika, dito na nga tayo kay tatay. Ang kulit. <laughs> Balik. Teka lang. Teka.
Sige, mainit to.
Oh, mainit, mainit. Oh, ayun oh. Nag-aapoy si tatay. Oh, ayun oh. Oh, huwag kang lalapit doon, ha? Oh, kasi napakadaming dahon. Oh. Huwag kang makulit. Di ba, oh? Huwag kang lalapit doon, ha? Napakulit, napakakulit. Upo lang tayo dito, halika. Yan. Dito kay mama ka, kay mama. Hindi kasi kinuha ni tatay yung ano, bangko. Oh. Panoorin na lang natin si tatay, ana. Papanoorin na lang namin.
Okay.
Kasi napakalikot ng aking alaga, eh, oh. Oh. Tingnan mo, kita ka nila, oh. Hiraya, kita ka nila. Makulit ka daw. Oh. <laughs> Sabi mo, hi. Oh. Bangkulit. Dami ng basura. Ang daming dahon na mga tuyo. Hindi nga namin kasi napupuntahan to. Napakadalang. Lumilipas ang 2 buwan. <laughs> 3 buwan din namin napupuntahan. Abay na. Wala. Ay. Ha? Ha? Yaya ka na. Nagyayaya ka na umuwi?
No.
Yayaya mo si tatay. Ano sabi mo kay tatay?
Ha?
Ano sabi mo kay tatay?
Motor.
Motor daw, motor.
Motor ma'am, motor na.
Magmumotor na. Mamaya, naglilinis pa si tatay, oh. Naglilinis pa. Ang dami kasing dahon, oh. Oh. Diba? <laughs> Nagyayaya na umuwi. Nagyayaya na umuwi.
Motor.
Motor. Mamaya tayo magmumotor na. Nagyayaya na siya umuwi. Naiinip na naman to. Ganito to eh. Gusto niya palaging palakad-lakad, palabas-labas. Oo, stop! Ubo, ubo, ubo. Ayun, oh, may maliligo, Hiraya, oh.
Huh?
Yan. Yan, tapat na yan. May ano dyan eh, may maliit na resort dyan. Yan. Ah! <laughs> Sinampahan na ako ni Apo eh.
Higa.
Ba, ba't higa? Wala tayong higaan dito, sari-sari ka. Pag humiga tayo dyan. Oh, ano yan? Aba, hindi to kinakain, baby. Dahon to, madumi. Madumi. Aba, hindi. Loloko ko eh. <laughs> Ay, hindi naman pagkain yan, mama eh. Ay. Ay. <laughs> Naloloko na naman. <laughs> Hindi naman pagkain yan eh. Abo. Oh, stop! Ay, pumunta na naman sa tatay niya. Oh, halika, halika, halika. Eh, pinatayo na naman ako.
Bangkulit talaga, aba.
Apoy, madapa-dapa ka dyan eh.
Bangkulit mo, anak eh. Masakit yun, masakit. Ang kulit, ah. Oo. Bangkulit. Ah, upo na lang tayo dito. Upo tayo. Tayo, upo tayo dito. Halika, upo tayo. Yan, upo kami ni Hiraya. Halika. Oh, upo tayo, upo. Dali, upo ka dito. Kay mama. Yan. Upo na lang kami. Yan, upo kami sa damuhan. <laughs> Bangkulit. Papanoorin natin si tatay na. Oo, tumayo na naman. Aba, oh. Ay, saan ka pupunta? Ha? Ay, tabi dumaan. <laughs> Dili ka sa kabila. Tinutulak ako. Sari-sari ka. Oh, niyog yan, niyog. Niyog. Ay, may langgam, anak. Huwag ka dyan, dali, may langgam. Raya, may langgam. Ay, huwag ka maupo, anak, may langgam. May langgam, may langgam. Ayan, oh, may langgam, oh. Tingnan mo. Ba, makulit talaga, eh, oh. Eh, eh. Hi! Ano yan? Pinadedede mo yung manok? Abay na. Hindi dedede, sari-sari ka. <laughs> Raya, oh, tapos na si tatay. Oh, di ba? Nawala na ibang dahon. Oh, uwi na tayo. Uy. Oh, nagutom. Nagutom ikaw? Bata, nagutom ka? Oo. <laughs> Nagutom. Aba, anong halaman yun? Anong halaman yan, ah? Yan, ah. Ano ka? Oh. Oy, ano yan? Nag-aaksaya ka ng gatas, ang mahal ng gatas. Ay, nako, bad yan. Guys, uwi na tayo. Yan. Uwi na na si Hiraya, nauhaw. <laughs> Wala namang ginawa, nauhaw. Nauhaw sa kalikutan. Oh. Tapos na rin naman magwalis ng kaunti. <laughs> Hindi naman namin masaidurot. Bukas marami na naman dahon yan dahil marami ngang ano, puno dito.
Di ba?
Binawasan lang ng mister ko yung dumi ng aming itong lupa. Kasi nakakaadwa na tignan. Okay, guys! Bye-bye! See you on my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment, and share this video. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Raya. Tara. Tara na.